Hello everyone! Hello mga kalotlot! Ayan, nandito na naman tayo guys. <laughs> five thirty-five p m Dito na naman tayo sa baybayin. Ayan. five thirty-five p m Tingnan nyo ang ano guys, ang sunset. Ayan, may ano, lipad-lipad na, na ibon. Ayan, dito na naman tayo guys. Update na naman tayo sa baybayin. Ayan, madilim na guys. five thirty-five p m Madilim na. Madilim na oh. Ayan, low tide. Low tide ngayon. At saka ano, uh, hindi masyadong ano, linaw, malinaw lang ang dagat. Hindi, wala, walang ano, walang alon, walang malaking alon. Kaya ayan, may ano naman dyan sa ano, may barko. Ayan. Diyan na naman yung barko. Ayan, mga ibon guys, oh, nagsilap silaparan ng mga ibon. Ayan. Daming ibon. Hmm. Ayan. Kingfisher ata yan, no? Yung mga ibon ba na nangunguha ng isda. <laughs> Ayan, madilim na. Sobrang ma-, madilim na talaga. Madilim na. At may pump boat na naman. Ayan, tambay-tambay tayo dito ngayon guys. Ako lang, kasi yung mga bata natutulog pa. Kaya ako lang nandito. Ayan, may isang barko. Ayan, may isang barko. May isang barko. Ayan. Ayan. May pump boat at isang barko. Punta na yan sa Jagna. Ayan. Ganda ng ano, oh. Hindi malalaki ang mga alon guys. Ayan, ito na naman tayo. Ayan. Ang ganda dito maglaro-laro ng mga pebbles guys. <laughs> Ang ganda. Laro-laro. Ang ano dito, mga bata ba? Paglaruin dito. Ayan.
Hindi na makapunta yung mga anak ko dito. Yung mga maliliit. Kasi ang init, ang init pag three P M at saka four P M. Eh matutulog na sila niyan guys. Kaya hindi na sila makapunta dito mga five P M, mga five, mga ganitong oras. Kasi ano, at least hindi mainit. Mainit kasi dito, sobrang init oh. Diyan, oh. Sobrang init. Kaya ngayon, natutulog, ah, wala, hindi na nakapunta dito. Ayan. Ang ganda dito pag maha-, tuwing hapon, maraming mag-ano dito, mag, magdala ng mga ano nila, mga, mga aso. Mag-walking sila, walking, walking, walking with their dogs. Ayan. Ayan, gabi na, forty na, five forty P M. Ano ngayon guys? Ah, anong tawag dyan? Yung six P M ngayon, ano na, mad-, sobrang dilim na. Yung mga nakaraang buwan, mga month of June, yung six P M ay grabe ang ano pa, liwanag pa talaga ang six P M. Sobrang liwanag pa ang six P M mga last month. Pero ngayon, beer, beer months, ay ano, ma-, ano na, madilim na yung six P M. Yan. Lakas ng alon, oh. Kahit, kahit wala namang ano, yan, lakas ang alon. Ayan, ah, malapit na ang isang barko guys, oh. Ayan, malapit na yung isang barko. Ayan. Tingnan natin guys. Grabe ang paglubog ng araw, no? Hindi na siya makikita. Pero doon, grabe orange na orange. Uh, thank you so much guys ha, sa panonood ng walang kwentang ano, video. <laughs> Ina-update ko lang yung dagat-dagat. Wala na kasi tayong biyahe guys. Kaya, ah, meron pa akong video na nung, nung nagbiyahe kami, anong buwan pa yon. Marami pa pero ano, hindi ko pa na-edit yung iba. Yung iba na-edit na, na-upload na, pero yung iba wala pa, hindi pa na-upload. Ayan, malapit na yung isang barko. Diyan kasi yan guys, oh, yung Jagna Pier. Diyan ang Jagna Pier, oh. Ayan, malapit na sila, oh.
Malapit na nagsalisihan. Mag, mag ano ako niyan guys. Pang, pang ano naman sa kabilang mundo. <laughs> Pang video sa kabilang mundo. Pang video at saka pang, yes, pang upload sa kabilang mundo. <laughs> Pang upload sa kabilang mundo. Ay nako. Enjoy enjoy lang tayo guys sa pag-upload, sa pagbi-video, pampawala ng stress. Stress kasi sa bahay guys, no? Lalo na may mga bata, may mga batang ano, pasaway, my God. Pasaway talaga yung ano ko, mga, mga junakis ko. Tatlo kaya sila. <laughs> Pasaway yung tatlo, my goodness. Wala, pwede pa pala ma-, ano tong cellphone ko. Ang dilim na. Pwede yun mag ano. Ayan. Ayan, ah, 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 sobrang light naman. Sobrang light. Ah, ganyan lang. Hala, sobrang dilim na. <laughs> Sobrang dilim na guys. Hala, wait lang guys. Ayan na guys, oh. Malapit na yung isang barko guys. Oh, malapit na siya, oh. Ayan. Galing siya ng ano, galing siya ng Mindanao or galing siya Camiguin. Basta yan lang naman ang ruta dyan. Pa Camiguin o di kaya pa, ah, anong tawag dyan nga lugar eh. Nakalimutan ko. <laughs> Nakalimutan ko talaga. Ah, ano bang tawag? Yan lang naman ang ano niya, ang biyahe. Papuntang Camiguin at saka yung isang lugar na Pamindanao. Iwan ko anong pang-, anong pangalan doon. Wait lang. Ay nako. Ilagay ko lang yan dyan guys. Alam kong pag ma-edit ko na to, ma-, malalaman ko na yun. <laughs> Lagay ko dito kung anong lugar yung isang biyahe. Ah, pero palagi ko na yung ano, binabalik-balik yung mga biyahe dyan kung mag-video ako dito, diba? Pa-Camiguin at saka yung isang lugar. Kalimutan ko, hindi ko na maalala na ba yan? Ayan, gabi na talaga guys. Gabi na talaga. Ayan. Yung Camiguin Island guys, oh, dyan, yung Camiguin Island. Ayan.
Maano lang dyan guys, oh, ma maliwanag lang dyan, maliwanag lang kasi may ano, may mga poste ng solar lights. Kaya maliwanag lang kung dyan ka mag-video. Pero kung doon talaga, uh, ano na, uh, madilim na kung doon ka talaga mag-video. Oh. Ayan. Ayan, hindi ko na makita yung barko. <laughs> Nandoon na sa pantalan. Nandoon na guys, sa pier. Ayan, sobrang ano na. Madilim na. Ah, madilim na. Ayan. Madilim na doon. Dito, maano pa, maliwanag pa. Maliwanag. Ayan guys, pag ano, diyan ako sa ano, Talisay. Kung three P M ako mag-video, pupunta dito, diyan ako sa Talisay, oh. Ano lang diyan. Ah, hindi mainit kasi may Talisay. Ayan, thank you so much guys sa panonood ng walang kwentang walang kwentang vlog or video. <laughs> Walang kwentang vlog or video. Maraming salamat. Solid Liquid at saka ano, Solid Liquid at saka Kapamilya. At sa lahat ng mga friends natin. At lahat ng mga friends natin na manonood sa walang kwentang video guys. <laughs> Ayan. Ano na, may, madilim na. Sobrang dilim na guys. Ayan. Abutin lang natin. Alam niyo naman, yung ano nating video, twelve minutes. Ayan, hindi pa tayo nakaabot sa kuta. Grabe no, ang haba sa ano, uh, dito sa atin para may thirteen minutes kasi ilang ads ba yan? Parang tatlong ads no? Kung may mag-replay sa mga videos natin, may, pa, may tatlong ads. Kaya gawin talaga natin na thirteen videos. Kasi kung four lang, four minutes, isang ano lang yan, isang ads lang. Kung eight, dalawa. At saka yung thirteen, yan. three ads ata yan. Ayan. Ayan guys, thank you, thank you, thank you so much. Ayan, uwi na tayo. Kasi gabi na talaga, ang dilim na, no? <laughs> Madilim na. Yung mga batang, yung dalawang bata, ano na, gising na siguro yun sila.
Ayan. Next, next year nating video-video dito guys. Wala na to. Kaya ayun, mag-ano tayo sa pag-video ng pebbles. Na ang ganda. Ang ganda ng pebbles. Hala, ano yun? Hmm, mag-ano tayo sa pag-video kasi next year, wala na to guys. Dadalhin na to sa ibang baybayin. <laughs> Itong mga pebbles na to ay dadalhin na naman to sa ibang baybayin. Kaya ngayon, video-video muna tayo with the pebbles. Hindi naman siya masyadong maaninag kasi ano na, madilim na talaga. Kaya ayan, thank you so much guys for watching. Thank you so much mga kalotlot. Uh, Team Kapamilya, Solid Liquid Team. Thank you, thank you so much. At sa lahat ng mga friends natin na nag-support sa ano natin, uh, sa mga video, sa mga premiere natin. Ayan. Thank you so much for watching guys. Bye! Ang da wait lang guys, ang daming ano oh. <laughs> Water container oh, ang dami. Nilagyan kasi to ng ano, nilagyan ng anong tawag dyan? May pangalan pa naman. Linagyan ng tubig dagat. Dadalhin ata to sa market. Dadalhin siya sa market guys. Ayan, thank you so much for watching. Bye!